Shoutout tayo mga idol sa ating mga sponsor na sina Sweet Joy, Badit 32 Taiwan at Idol Pere Pablo. Maraming salamat sa inyong suporta mga idol. Sabi agad ni Tatay Titing, sila na yan, Arturo. Pupunta na ang mga yan doon sa teritoryo natin para magmanman at maghahanap ng mabibiktima. At pagmasdan mo ng mabuti ang isang nasa unahan, Arturo. Siya ang nakakabatang kapatid mo, si Abner. Kaya napatitig si Arturo sa itinuro ni Tatay Titing. Nakita niya kasi nakamukhang kamukha niya si Abner. Mahahaba ang mga buhok, ang ilong at mata ay parang siya talaga. Sa tingin ni Arturo, mas matangkad pa ito sa kanya. 5'10 kasi si Arturo at sa tingin niya kay Abner, nasa 6'1 o 6'2 ito. Mas malapad lang at mas malaki ang katawan niya kaysa kay Abner. Hindi maintindihan ni Arturo ang kanyang naramdaman. Parang nakaramdam siya ng lukso ng dugo. Parang gusto niyang lapitan ito at ipaalam na siya si Arturo, ang kanyang kapatid. Pero dapat na mag-isip at pigilan ang kanyang naramdaman dahil kalaban ang tingin ni Abner sa kanila. Pero gawin niya ang lahat para makuha si Abner at imulat ito na si Ingko Tasyo ang nagpatay sa kanilang ama at ginamit lamang siya para makaganti sa pagpatay niya sa anak na si Alfredo. Lihim lang na nagmamasid sina Arturo sa dumadaan na grupo nila Abner. At ilang sandali, mabibilis na itong tumatakbo papalayo at patungo ang direksyon ng mga ito doon sa teritoryo nila Lolo Lucio at Nana Sila. Sabi agad ni Tatay Titing, tara na Arturo, sundan na natin sila. Huwag na lang tayong masyadong lumapit sa mga yan. Kailangan na mag-iingat pa rin tayo.
At nagsisimulang tumalo na din ang apat doon sa mga puno. Sinusundan nila ang grupo nila Abner hanggang sa dumating sila doon sa may ilog. Huminto muna sina Arturo at nagkubli doon sa batuhan. Sabi agad ni Arturo, "Susubukan natin ang mga yan, Tay Titing. Susubukan natin na makuha si Abner." Sagot naman ni Tatay Titing, "Huwag muna, Arturo. Mag-iisip muna tayo ng paraan. Delikado. Mas marami sila." Tatay Titing, hindi pwedeng magsayang ng oras. Pagkakataon na ito, kung ayaw ninyo, gagawin ko itong mag-isa. Ang sabi ni Arturo, napakamot na lang sa ulo si Tatay Titing. Ang sabi niya, "Sige Arturo, sama-sama na tayo. Lando, Solomon, alalayan niyo si Arturo. Ako ang gagawa ng orasyon para mapahina ang lakas at puwersa ni Abner." At pagkatapos, may kinuha si Tatay Titing na isang kwintas na gawa sa balat ng hayop na asupra. Kailangan na maisuot nila ito sa liig ni Abner para maharang ng kwintas na ito ang kanyang mga kaalaman sa orasyon at lakas bilang isang aswang. Ang sabi pa ni Tatay Titing, "Pag nagawa na natin yan, hindi na makapalag si Abner sa atin at madali lang na madadala natin kina Lucio at sila." Pagkatapos, agad na nag-uusal ng orasyon si Tatay Titing at inilagay ito doon sa kwintas na gawa sa hayop na asupra. Nag-uusal naman agad ng orasyon na pampalinaw si Arturo para mas makita at maramdaman ang mga busaw na aswang. At ilang sandali, naramdaman agad niya ang mga ito. Nagtatago ang mga ito doon sa kakahuyan na paharap doon sa pangpang kung saan nakatira sila Lolo Lucio at Nana Sila. Agad na tumakbo ang apat papunta doon sa direksyon ng grupo ni Abner. Pero bago sila makalapit, nag-uusal naman uli ng mga orasyong pangtago sina Arturo at Tatay Titing. At pagkatapos, mabibilis naman na tumatakbo sina Lando at Solomon. Sila ang maunang aatake doon sa mga kalaban na nasa itaas ng puno. Habang si Arturo ang maghanap ng paraan at pagkakataon para malapitan si Abner at maisuot itong kwintas na gawa sa balat ng asopra. At si Tatay Titing na ang bahala sa pag-usal ng mga orasyon.
Nang makalapit na sila, humudyat na si Tatay Titing na simulan na nila ang pag-atake. Kaya agad na tumalon sina Solomon at Lando papunta sa puno. At pagkatapos, tumalon uli papasugod doon sa mga kalaban na busaw na aswang. Tumakbo naman agad si Arturo doon sa kabila para mas makita niya si Abner. At nagsisimulang mag-uusal na din ng orasyon si Tatay Titing. Biglang nagpulasan ang mga aswang na nasa itaas ng mga puno nang atakihin ng mga ito nina Lando at Solomon. Nagkabakbaka na doon sa itaas. Nagtatalunan na ang mga kalabang aswang. Nagmanman lang si Arturo at dahan-dahan na lumapit sa mga naglalaban ng mga aswang. Medyo napapaatras na din itong sina Lando at Solomon. Mas marami kasi ang mga kalaban. Pero sanay at bihasa sa pakikipaglaban ang dalawa. Kaya napapatamaan na din ang dalawa ang mga kalabang aswang. Pero biglang umatake si Abner. Sobrang bilis nito na sinugod sina Lando at Solomon. Napatalo na paatras ang dalawa. Kaya agad na tumalon si Arturo para harangin si Abner. Nang makita si Arturo ni Abner na humarang ito sa kanya, mabilis na pinagkakalmot si Arturo. Napapaatras si Arturo dahil napakabilis din ng kanyang kapatid. Muntik na siyang tamaan ng isang sipa ni Abner. Buti na lang, nakatalon siya pa itaas. Sinubukan niya itong sipain. Pero mabilis din itong nakailag at nasapak si Arturo sa batok. Tumilapon si Arturo, pero agad naman na itong umikot at patayong bumagsak sa lupa. Tutulungan sana siya nina Solomon at Lando. Pero ang sabi ni Arturo, "Wag, ako na ang bahala dito, Lando. Solomon, yang mga kasamahan niya na mga aswang ang harapin niyo." Agad na humanda si Arturo. Nakita kasi niyang papasugod na naman si Abner sa kanya. Nag-iisip ng paraan si Arturo kung paano niya maisuot ang kwintas kay Abner. Ayaw din niyang saktan ang kapatid. Agad na gumulong si Arturo para makailag sa ginawang pag-atake ni Abner. Ang bilis at ang lakas talaga ng kapatid niya. Kahit na purong busaw lang ang dugong nanalaytay sa katawan nito.
Pero biglang nag-iba ng direksyon sa pagtakbo at pag-atake si Abner. Papunta ito sa direksyon kung saan nagtatago si Tatay Titing habang nag-uusal ng mga orasyon. At ang sabi nito, "Hindi mo na yan magagawa, matanda. Ikaw ang uunahin ko." Kaya mabilis na tumakbo si Arturo para sundan si Abner. Unti-unting natatalo na rin nila Lando at Solomon ang mga kasamang aswang ni Abner dahil na rin sa tulong ng mga orasyon ni Tatay Titing. Pero malakas talaga ang pakiramdam ni Abner. Agad nitong naramdaman ang mga ginagawa ni Tatay Titing, kaya agad niya itong inatake. Buti na lang nakailag kaagad si Tatay Titing. Pero ang ikalawang pag-atake ni Abner ay hindi na. Tinamaan na sa liig at dibdib si Tatay Titing. Tumilapon ito at tumama doon sa puno. Humarang naman kaagad si Arturo kay Abner at inatake na din ito. Pero hindi intensyon na saktan si Abner. Ginawa lang yon ni Arturo para mapatras ito. Nang tumalon paatras si Abner, agad na tinulungan ni Arturo si Tatay Titing. "Tatay Titing, may sugat ka." Sagot naman ni Tatay Titing habang napayuko dahil sa natamong sugat sa dibdib at liig. "Arturo, okay lang ako. Si Abner ang harapin mo. Kailangan na maisuot mo agad ang kwintas doon sa kanyang liig." Napalingon si Arturo nang muling umatake na naman si Abner. Galit na galit ito sa kanila. Lalo nang makitang unti-unting nauubos na ang mga kasamahan niyang aswang. Sa isip ni Arturo, kailangan na magawa na niya ito ng mas madali. Sina Lando at Solomon, napasandal na ang dalawa doon sa puno. Napatay na ng mga ito ang mga kalaban, pero may mga sugat na rin ang dalawa at nanghihina na. At si Tatay Titing naman, may sugat na din ito sa liig at dibdib. Nang makalapit na si Abner, kinalmot kaagad nito si Arturo. Napatras si Arturo para makailag at nang muling umatake si Abner, mabilis na hinawakan niya ito sa kamay. Pagkatapos, umigpaw siya sa ere at bumagsak sa likod ni Abner. Saka mabilis na isinuot ang kwintas sa liig nito.
Pero hindi ganon kadali yun. Siniko ni Abner si Arturo at tinamaan ito sa tiyan. At pagkatapos, mabilis itong umikot at kinalmot si Arturo. Pero nakahawak pa rin si Arturo sa isang kamay ni Abner. Hinila niya ito pagkatapos itinulak papunta doon sa puno. Tinamaan na si Arturo sa braso at kamay ng mga kalmot ni Abner. Agad naman na tumulong si Tatay Titing kahit na sugatan ito. At ilang sandali, matagumpay na naisuot nila ang kwintas sa leeg ni Abner. At agad na nag-uusal ng mga orasyon si Tatay Titing habang hawak naman ni Arturo ang dalawang kamay ng kanyang kapatid. Hanggang sa nawala na ito ng malay. Nang matumba si Abner sa lupa, agad naman na pinasan ito ni Arturo. At ang sabi niya, "Tara na, Tay Titing, Lando, Solomon, dalhin na natin ang kapatid ko doon kina Lolo Lucio at Nana Sila. Baka may dumating pa ng mga kalaban." At pagkatapos, tumakbo na ang apat habang dala ni Arturo ang walang malay na si Abner. At makalipas lamang ang ilang minuto, narating na din nila ang pangpang kung saan nakatira ang mga busaw na aswang na kasama nila Lolo Lucio at Nana Sila. Agad naman na nagsilabasan ang mga aswang nang maramdaman ng mga ito ang pagdating nila Arturo. Agad na dinala ni Arturo si Abner doon sa bahay nila Lolo Lucio at Nana Sila. Lumabas na din ang dalawa at agad na sinalubong si Arturo. Nang makita ng dalawang matanda si Abner, agad na tumulo ang luha ng mga ito. Simula kasi nang makuha ito ni Ingko Tasyo, hindi na nila ito nakikita pa ng malapitan. Namimiss na talaga nila ang kanilang apo. At ang masakit pa, itinuturing sila na kalaban nito. Agad na ipinasok nila si Abner doon sa inihandang kwarto nila Lolo Lucio at Nana Sila. Silyado ang kwarto ng mga orasyon. Mga orasyon na pangharang para hindi magamit ni Abner ang mga kaalaman sa mga orasyon. Pansamantalang itinali muna nila si Abner. Masakit man sa kanilang kalooban, pero kailangan, baka kasi aatakihin pa sila nito.
Kung gusto ninyong maging isang Marky TV member, please subscribe and click the join button. Pwede po kayong mamili ng monthly payments. Magkakaroon kayo ng special shoutout at badge sa bawat comment ninyo. Maraming salamat po.